Yan, kakabsat, mga bunsoy, kain na tayo ng lunch natin. Pork tonkatsu, yan ang order ko. Dito tayo sa isang Japanese uh, restaurant dito sa may M O A.
Kanina wala pa
Japanese, ano to? Uh, pork tonkatsu. Ito yung, ito yung tanghalian ko.
Ito muna ma.
Ito yung order ko. Pork tonkatsu, meron ng sabaw, may pork, may gulay, may kanin.
Gusto mo ma?
Kompleto na. Mangan tayo, kakabsat, mga bunsoy.
Yung green? Ubos na eh.
Upload videos lang ha.
Ubos na. Wala tayo. Ito muna ma.
Pork tonkatsu.
Ito muna ma. Inumin mo.
May sabaw. Yan.
Habang mainit pa.
May kanin, may gulay, may pork, may sabaw.
Cup mo.
Yan. Kain na tayo. Mangan tayo, kakabsat, mga bunsoy. Mangan tayo. Pork tonkatsu. Tanghalian natin.
Yung ano, alalay mo ng isang hand.
Upload videos lang ha. Yan. Bye-bye.